Magandang hapon po, Ma'am Jenny.
Hello po.
Ano pong sabi ng mga pulis natin sa Bulacan?
Hindi, nag-follow up po ako sa kanila. Ano, sabi, wala pa daw pong D N A test sa kaso ko report.
D N A. Uh, ano po yung uh, kinuha nilang sample para sa D N A?
Sa kuko po ni mama kasi may dugo yun. Tapos yung, yung nag-witness, puro sariwa po kasi yung mga sugat niya sa braso tsaka sa paa.
Meron silang nakuhang witness.
Opo, kusa po siyang nag-witness talaga.
Nag-volunteer siya.
Opo, nag-volunteer.
Okay, at sinabi niya,
Sinabi niya na kung sino yung pumatay. Kilala niya daw po.
okay, kinuha siya ng statement ng mga pulis.
Opo, kinuwanan siya.
Pero meron siya mga sugat-sugat sa kanyang mga, at yun po nakuha na siya ng uh, D N A sample para ikumpara doon sa sugat na mother ninyo at sugat ng itong witness.
Meron po. Opo. Opo.
Ano pong kinamatay daw ng mama niyo po, ma'am?
Sinakal po.
Uh, doon po sa kuko ng mama ninyo may mga sugat-sugat.
Ah, may dugo-dugo po.
May dugo-dugo.
May dugo. Yun po yung kinuwanan.
Tapos, yung pong witness may dugo din.
Opo, sa mga sugat niya. Tapos nakawanan din yata ng mga ilang pirasong buhok niya. Kaya doon na lang po pinag-ano, handing.
Sino pong ikinanta nitong nag-volunteer na witness?
Mga kapitbahay lang din po nila mama.
Ah, si Steven Pigao. Magandang hapon po. Ah, Sargento, Sarge, good afternoon.
Hello po sir, magandang hapon po.
Ito po may kinalaman kay Maria Liza Narag. Ah, yung po natagpo ang patay ah, sa Barangay Mapulang Lupa. At meron daw pong nag-volunteer na witness at itinuturo po, ah, supposed to be, allegedly, mga ah, suspect sa pagpatay sa victim.
Opo sir, opo.
Okay, pero ito pong nag-volunteer na uh, witness, nakuha niyo na po ng mga D N A samples?
Opo sir, uh, bali na pa buccal swab na po namin siya para po dun sa collection of standard po.
Mm. Kailan niyo po nakuha ng sample po ito?
Ato po yung anong ano po, April twenty-four po.
Okay, kailan po namatay yung victim?
April twenty-one po.
So lumutang po siya noong April twenty-four.
Bali po nung first day pa lang po niyan sir, ah, <clears throat> pumunta na po ng station niyan. Kasama po yung anak po na si Jaisel at nakuna po namin ng statement.
So noong April twenty-one, nung araw na natagpuan patay, itong si uh, Maria Liza Narag, so nakipag-ugnayan siya sa P N P sa inyo at nag-volunteer ng information.
Opo. Opo. Opo.
Nung mag-volunteer po siya ng information, ano po yung mga information na kanyang mga sinabi sa inyo, sir?
Ayun po, allegedly, nakita niyo daw po dun sa uh, Bahay po nung victim na sa may likod po ng bahay na tumatakbo itong si Jonel Marticio at saka si William Ramos.
Okay, nakausap niyo na ho ba si William Ramos tungkol sa kanyang allegation at saka si Jonel Mart- Marticio?
Bali po nung that day po na nangyari po yung incident, uh, pinuntahan din po ng iba po natin na mga kasama doon po sa mga bahay nila. Kaso po uh, wala na po itong dalawang uh, alleged suspect po natin.
Okay. So, nung April twenty-one ng uh, matapos matagpo ang patay itong si Maria Liza Narag, ito pong si uh, uh, Steven Pigao nag-volunteer ng information at ang kanyang mga ikinanta uh, na sabi niya nakita niya tumatakbo doon sa crime scene ay sina Jonel at William, tama?
Opo.
At hindi niyo po tinanong sa kanya bakit ho siya may mga sugat sa kanyang mga kuko?
Bali, natanong din po yung mga sugat niya, ang alleged niya, sabi niya po is nakuha niya daw po ito sa pagbabasketball. Opo.
Ano yun? Fresh wounds?
Medyo po yung iba, uh, ano na po eh, medyo healed na siya eh. Hindi na sa press yung iba eh.
Saan po yung sugat niya? Saan kuko?
Yung sa kuko po, hindi ko po siya nakita. Pero po sa iba't ibang parte ng katawan niya, meron po.
Paano niya piniliwanag yung uh, sugat niya sa kuko at sa iba't ibang parte ng katawan niya? Puro basketball po ang reason?
Opo, ayun po.
So yung sa kuko po, saan parte ng kuko ulit?
Yung sa kuko, sir, hindi ko po maalala kung meron po ako nakita that time. Pero sa aking pagkatatanda po, parang wala eh. Clear po, malinis po yung kuko niya.
Sa kuko po ni mama.
Ah, malinis ang kuko niya.
Opo.
Pero sa kuko po nung victim meron.
Na,
Sa kuko po ng victim, meron po mga nakita po that time.
Ngayon, meron po mga sugat sa iba't ibang parte ng katawan niya at ang kanyang paliwanag doon sa iba't ibang parte ng katawan niya na may mga sugat, ano raw po yun?
Kaya po, ayun nga po, uh, nakuha niya daw po sa paglalaro ng basketball, sir.
Saan po parte ng katawan niya yung mga sugat, sir?
Hindi ko sir matandaan, sir, pero iba't ibang ano eh, meron din siyang kagat sa may, pero healed na sir eh, sa may bandang likuran, taas ng shoulder.
dito po, sa braso meron din.
Pero nung chinek po namin, medyo healed na po siya. Hindi po fresh.
Yung mismong date na yon, April twenty-one, medyo healed na.
Medyo po, pagkakatingin po namin.
Ah, hindi pa fresh. Kasi kung, uh, kunyari, on that same day, medyo fresh pa dapat yun, yung sugat.
Opo. Opo, opo.
Pero maganda pagka-explain niya. Gayunpaman, kinuha niyo po ng D N A sample kung pumayag ba siya.
Opo, uh, kinunan na po namin siya ng buccal swab, pina-D N A test na po namin. Bali, uh, nung nakaraan po, pumunta po ako ng Bulacan Crime Lab para makuha po yung result. Kaso po, ang sabi po ng Bulacan Crime Lab, forensic unit po ay uh, dinirect po kasi nila sa crime ito. Bali, uh, sabi po is, uh, pagka may result na po na pinadala sa kanila, is tatawagan po kami para makuha po yung result.
Yung din po, yung witness. Opo.
Yung pong uh, itinuturo nitong uh, si Steven na si Jonel at William ang nakita niyang tumatakbo uh, away from the crime scene.
Opo.
At sabi niyo po ay inyo pong uh, pinuntahan at nagtatago na, tama po.
Opo.
Ano raw po ang motibo nito? Kung halimbawa ito ay suspect, what could be their motive at ano pong the reason bakit sila po ang suspect? Bukod sa doon sa statement po ni Steven.
Bali nung sa una po is wala naman po nakita na motive, pero po nung uh, na-dis- na-discover nga po ng alas siyete ng umaga, allegedly regarding po dun sa kinakasama niya na si Ma'am Marilyn, Marilyn Javier, eh may mga nawala po na cellphone.
Okay. Javier. Opo. Ano pong trabaho nitong si Jonel at saka William?
<clears throat> Parang wala po silang trabaho, sir.
Ah, jobless po itong dalawa.
Opo.
Kapitbahay po mga ito.
Opo, opo.
Ma'am Marilyn, magandang hapon.
Magandang hapon, sir.
Okay, Ma'am Marilyn, uh, meron na palang nag-witness na nakita po sa uh, possible uh, suspect or uh, kung pwede natin tawagin pa siguro muna ng ano, person of interest dahil nakita raw na tumatakbo away from the crime scene. Kilala niyo po itong si Jonel at saka William?
Hindi ko kilala yan, sir.
Kasi ito po ang nginunguso ni Steven.
Hindi ko kilala yan, sir.
Okay. Si Steven, kilala niyo po?
Opo, sir.
Okay. Ano pong pagkakilala niyo kay Steven?
Bali, apo ng kapatid ko yan, sir. Apa, apo ko sa kapatid, sir.
So sa tingin niyo ba, para sa, sa inyong palagay, uh, yung kanyang mga binolunteer na information, reliable ho ba kung kayo ang tatanungin?
Kung sa akin lang, sir, dahil sa... Nung last night, nung mama, nung kinakasama ko kasi, nag-init ako kasi may narinig ako sa kanya, sir, na ubusin daw kami.
Sino po nagsabi ubusin daw kayo?
Yung Steven Krenz, sir. Yung Don-Don.
Ah, nagbitaw ng ganong salita.
Opo, sir, kaya nag-init ako nung time na yun na last night dito nung kinakasama ko yung gabi na yun. Alam ng mga anak niya yan. Nagwala talaga ako dahil dinig na dinig, dinig na dinig ko. Ang ibig kong sabihin nung sir, siya na talaga ang pumatay. Bakit ganun ang salita niya sa amin? Ubusin daw kami.
Bakit niya po nasabi yon? Ba't nasabi po ni Steven?
Kasi sir, ganito yan. Sa chismis lang, dahil sa chismis sir, nang, nung nakaburol yung kinakasama ko, makapagsalita ako sa, sir sa kanya ng hindi maganda. Kasi talagang pinoint ko sa sir. Kasi kung iisipin mo sir, walang ibang tao sir na labas-pasok kung hindi lang siya sa loob ng bahay ko. Kasi Sabado pa lang nanakawan na kami, tinuli pa ng madaling araw ng linggo. Kasi buhay.
Teka muna, ito pong si, ito pong si Steven labas-masok sa bahay ninyo.
Opo sir, opo sir, pinapakain po ng pata, pinatay niya.
Bakit niya po nasabi na ubusin niya kayo?
Yun nga sir, nagtataka ako kung bakit niya sinabi yung ganun eh. Ubusin daw kami. Kaya doon ako nag-init sir, hinabol ko talaga siya sir dito.
Okay.
Ang daming tao dahil yung salita niya na yon, may nalalaman siya. Bakit sinabi niya na ubusin niya kami? Sa akin niya sir, sa mismo sinabi yan.
Bakit po ninyo pinapayagan maglabas-masok siya sa bahay ninyo kung ganun pala meron na kayong alitan?
Hindi sir, wala pa sir. Nung last night na sir, sa kanya nasabi yan sa akin. Wala kaming alitan yan sir.
Mm. So, hindi niyo po alam talaga yung the very reason ba't po siya nakapagbitaw ng salitang uubusin niya kayo.
Wala, sir. Wala siyang, walang dahilan.
May bisyo ba itong si Steven?
Eh, yun ang pagkakaalam ko, sir. Kasi yung cellphone na nakuha ng mga pulis, sir, may mga marijuana pang hawak niya sa cellphone. Di, dinala dyan sa police station ang cellphone niya.
Teka muna, may nakuhang cellphone kay Steven at may mga marijuana din.
Opo, nasa kamay niya po.
Sargento, may nakuha raw kay marijuana kay Steven.
Yes, sir, yes, sir. Wala po, wala po. Photos lang po dun sa cellphone niya.
Ano po? Photos lang.
Opo.
Ah, okay. A picture lang pala, Ma'am Marilyn. Wala namang mas- wala namang masama pag picture lang.
Opo, ma'am. Ay, opo, sir.
Hindi po pwedeng gamitin ebidensya yon laban sa isang tao kung may picture siya ng uh, marijuana. Okay, so hindi po pala mismo marijuana, cellphone lamang. So para sa inyo po, Ma'am uh, Marilyn, eh, dapat ang person of interest si Steven.
Sir.
Tama?
Opo, sir.
So, Sarge, ganito na lang. So, ano pong status ngayon ni uh, Steven?
Bali po, ah, last time po na, na nakakausap pa po namin pero as of now, hindi na po namin siya nakakausap. Bali, hinihintay na lang po namin yung pinaka-result po talaga ng D N A para pag nag-positive po doon, doon sa nakuha na short na allegedly galing sa kanya, makita doon sa comparison, uh, i-ano po namin para doon sa link na titingnan po namin para kung mapailan na namin siya ng kaso agad.
Okay. Okay. Opo. So, last time po, nakikipag-usap pa. Cooperative po siya sa inyo.
Opo.
Pero, ngayon hindi na. Since when pa po siya naging hindi cooperative?
Opo. Hindi ko lang sir na matandaan sir yung pinaka-exact date sir eh.
Was it after after niyo siyang kunan ng D N A samples?
Pero mga around mga week na sir, naka, nakakausap ko pa po na sabi ko pag uh, kailangan ka namin sa station, if in case na may mga another interview is pumunta siya. Pero nung siguro mga more or less two weeks, mga ganun po, wala na, almost. Hindi na po matawagan.
Okay. Hindi na siya matawagan dahil uh, nagtatago na o hindi siya matawagan dahil walang signal yung kanyang cellphone tuwing siya tinatawagan.
Uh, hindi rin po masabi sir kung ngayon po yung dahilan sir.
Pinupunta niyo pa rin po yung bahay niya.
Opo sir, bali sir, uh, nagkakantak pa rin pa naman kami sir ng uh, follow-up sir regarding sa kaso na ito sir.
Okay, kaya nga po, so hindi niyo na siya makontak. Paano niyo siya kinokontak? Through cellphone o bisita?
Bali sir, yung last sir, through cellphone sir.
Okay. Ilang beses niyo siya tinawagan through cellphone, hindi na matawagan yung kanyang cellphone?
Siguro sir, mga around three sir, three ganun sir.
Three times, hindi na matawagan yung kanyang cellphone.
Opo.
Tapos dumalo kayo dun sa bahay niya, sa tinitirhan niya.
Bali ngayon sir, hindi pa namin sir napapollow up pa again sir kasi medyo marami lang sir case.
Opo. Pero three times na po, hindi niyo na siya makontak. Unlike before, isang tawag niyo pa lang, sumasagot agad siya at na, nakakausap siya.
Opo. Sumasagot po agad. Opo.
Ngayon, cannot be reached na ho ba siya o ring ng ring, hindi kayo sinasagot?
Na sir, kaya not been reached po sir yung number.
Cannot be reached na. Doon sa tawag yung tatlo, magkakaibang oras, magkakaibang araw o parehong oras, kunyari one o'clock.
Yes sir, magkakaibang araw po sir.
Okay. At ganun din po yung dalawang taong inuso niya.
Uh, po, bali po, uh, magkakantak din po kami ng follow-up po ulit para mati- mapuntahan ulit yung lugar kung uh, bumabalik-balik po itong tatlong P O I natin.
Opo. Opo. So kailan po lalabas yung ano, yung result ng D N A sampling na kinuha nyo?
Ayun sir, ah, bali wala pong kasiguruhan sir yung ano sir, eh, yung forensic unit natin na sinabi kung kailan date po.
Walang kasiguraduhan.
Opo, bali papollow up ko po ulit mamaya sir, ah, dun
Wala.
Kung walang kasiguraduhan, so p- pwedeng sabihin natin sa
sa forensic natin.
Wala na.
twenty twenty ten, twenty-nine o, o twenty fifty,
Hindi naman sir siguro, mga siguro mga this coming siguro sir, baka meron na po yun.
this coming ano, this coming uh, ten years from now.
Hindi naman siguro sir, baka siguro ngayong buwan sir.
Sarge, turuan kita ha. Do not ever, ever use that word, walang kasiguraduhan.
Opo.
Because it just shows, ang dating sa akin, hindi kayo seryoso sa kasong ito. Hindi nyo pinupursigi itong kasong ito. Kasi kung seryoso ka at pinupursigi nyo ang kasong ito, interesado kayo masolve to, dapat pag nag-submit kayo ng sample, tinatanong nyo agad, kailan ba namin makukuha yung result niyan? At sasabihin sa inyo, okay, within a week or maybe more or less at the end of the month. Something like that. Pero yung walang kasiguraduhan, pwedeng after ten years, after fifty years, gunaw ng mundo, pwede. Nag-antay pa rin tayong lahat.
Ah, nagkamali na po sa terminology sir.
Next time, do not use that word, walang kasiguraduhan.
Opo.
Bilang investigador, never ever use that again.
Yes sir. Yes sir. Yes sir.
And kapag kayo po ay nag-submit ng specimen sa uh, forensic, always ask. Wala naman masama. Hindi naman magagalit yung taga-forensic, di ba?
Yes sir, katulad nga po sir ng...
Kailan ba namin ma-expect yan? Sigurado ako, Sarge, kung kamag-anak mo, ilagay sa sitwasyon kamag-anak nyo po ang uh, victim at nagpa-follow up kayo, I'm very sure magiging makulit kayo. Just because hindi to kamag-anak, ang sagot nyo, walang kasiguraduhan. Sir, huwag ganon. Okay?
Yes sir.
Pwede? So, kailan po? Sa palagay nyo?
Bali po, uh, follow up ko po ngayon sir, ah, para malaman po kung kailan yung exact date po na makukuha po yung result ng sa D N A examination.
Gusto ko, mamaya by five o'clock, bago mag five o'clock, meron na kayong or, ano sa amin, time frame. Man lang.
Opo sir.
Tama.
Opo sir.
Colonel Apolonio, magandang hapon.
Hello po, Doctor po.
Kailan po babalik yung result ng D N A samples na kinuha niyo po dito kay, kay Mister Steven Pigao?
Yes po, ito po hinihintay lang po natin na uh, dahil nung nag-follow up tayo noong last week ba ata yun, nung nag-follow up yung investigator natin doon po sa crime lab, ang sabi po kasi dyan ay sa Crame po pinatest yan at uh, hinihintay lang nila na dumating yung uh, result from Crame at itatawag nila kaagad sa amin. Yun po yung uh, last na naging usapan po last week kung hindi po ako magkakamali dyan, sir.
Okay.
Follow up.
Kasi sabi po ng bata ninyo, walang kasiguraduhan.
<laughs> Uh, pagpasensyahan niyo po yung pagtatagalog o pagsasalita ng ating uh, <laughs> dahil ibang word lang po yung nagamit niya, maling word po.
Oh, pero dapat sir, eh, hindi siya maggamit ng ganong word. Meron tayong dito kamag-anak ng biktima, nagluluksa at, at masama ang loob at hindi na nagtitiwala sa ating kapulisan.
Yes po.
Tapos magbibita pa ng ganong mga, mga, ganong mga salita. Ilalong bababa yung tiwala at credibility ng P N P as far as she is concerned.
Yes po.
Wag ho, dapat ingat, ingat sa pagsalita.
Anytime naman po, pagka may ano na po, ibibigay naman po yun, sir. At ipapollow up natin namin po ngayon yan.
I know, sir. Pero kung kayo po ay um, masugid lang sa inyong ginagawang trabaho, hindi na sana pumunta sa amin dito si ma'am. Nagets nyo? Di ba, sir?
Uh, yes po, opo.
Kung happy siya, satisfied siya sa mga sagot ninyo, sa mga aksyon ninyo, hindi niyo na kailangan pumunta sa amin. Mamamasahe pa siya all the way from Bulacan. I don't think so. Kung happy siya, hindi siya happy, kaya siya pumunta sa amin. Kaya yan sinasabi ko, huwag magpadalos-dalos sa sagot ang mga tao ninyo. Siguro, eh, kung ano yung sinagot niya sa amin ngayon, ganoon din sinagot niya kay complainant namin. Kaya ito si complainant ngayon. Okay, sir?
Opo. Opo, opo.
So, ano pong reason, Colonel, bakit uh, ito pong uh, si Jonel at William ang tinuturo ni Pigao? Bakit daw? Ano, bukod sa nakita niya tumatakbo, ano pa ho yung mga binigay niyang information sa inyo sa pag-iimbestiga ninyo sa kanya bilang isang volunteer witness?
Yes, sir. Uh, nung nakausap natin yan, sir, na iniimbestigahan niya doon sa unang araw pa lang, yun nga yung nasabi niya. So, nakakita niya na tumatakbo. So, hanggang doon lang yung nakita niya daw. At uh, sabi ko nga, ano naman kung nakita mong gano'n sa tingin mo? Sabi ko, na bakit sila tumatakbo during that time? At uh, wala man po ibang masabi, kundi yun lang yung tinutumbok ng salita niya na ang nakita doon ay yung dalawang tao na malapit doon sa bahay.
Mm-hmm.
Yan po yung uh, naging ano natin. And then hanggang, hanggang kalaunan po, dahil po pa sa pag-series ng investigation na ginagawa natin, sinubject na rin po natin yung taong yung si, si kamag-anak nila. Hanggang sinubject na po natin si Steven, sir, sa, sa D N A uh, examinations.
Kaya nga po, yun nga, mag-aantay tayo, walang kasiguraduhan kung kailan lalabas yung result. Yun yung sinasabi ni Sargento. So,
Eh, papalo up po namin kaagad yan, sir, para malaman po natin yung result at makita po natin kung may connection talaga yung, yung mga pag-aalinlangan natin kay Junel.
okay.
Ay, kay Steven.
Da- dalawang tanong na lamang po, ano po, Colonel. Um, nung lumapit sa inyo itong si Steve para mag-volunteer na mag-witness, uh, paano niyo po nalaman na may nangyaring krimen?
Opo. Opo. Noong pong uh, pinunta ng investigador natin yung sinasabing pangyayari na yan, ay nagtanong-tanong na po yung investigador natin kung sino mga posibleng nakakapasok sa bahay na yan o kung ano man po. So naikwento po na itong Steven nga nakaanak nila o apo nila ay nakakapasok diyan.
Mm-hmm.
So inimbitahan po natin ngayon rito sa istasyon para isubject po siya for uh, interrogation. Kung saan willing naman po siya at uh, very cooperative naman sa sa uh, ating mga investigator.
Mm. Mm-hmm.
Kaya Lahat po ay sinasabi naman and then uh, nagpapakita rin naman dito sa amin. Kaya nasabi namin na volunteer uh, siya sa kanyang pag-witness.
Pero ngayon po, hindi na natin siya nakikita. Hindi niyo raw nakikita. Hindi na sumasagot.
Ah, itong mga two weeks ago na, na, naisabi sa akin ng investigador natin na mga nagpa-follow up po dyan ay hindi po nila na-contact. Apo.
So, hindi, ibig sabihin, hindi na nakukontak. They tried to contact him three times daw po, hindi na makontak. Tama.
Eh, ipapahanap po natin ulit yan gaya po ng ginawa namin na noong sinubject na namin siya ay talagang uh, hinanap namin siya at uh, dinala sa istasyon, hinuli namin para lang masubject din siya sa D N A nung mga araw na yan.
So, ganito na lang po, Colonel, ano, mas, mas interesado po uh, itong uh, uh, kamag-anak ng biktima na malaman yung resulta ng D N A test. Tama ba, ma'am?
Opo, sir.
So, dapat bilis-bilisan po natin. So, kailan, kailan niyo po sinubmit?
Opo, sir.
April twenty-four sa Crame?
Three days after, sir, nung ma-subject namin siya for ano, sir, eh, for uh, examinations.
Nag-follow up na po kayo sa Camp Crame?
So, twenty-four. Hindi po, dito po sa amin through channel po yan, dito po sa sa probinsya po ng Bulacan po.
Opo. So, April twenty-four dyan sa probinsya ng Bulacan sa ano nyo, sa forensic. And then sabi ng forensic nyo dyan sa Bulacan, isasubmit pa sa Camp Crame. Tama? Di ba? Parang gano'n?
Nasubmit na po yun, opo sir, pero nasubmit na po nila nung nag-follow up kami.
Mm-hmm.
At uh, ang sabi nila sa amin ay uh, hintayin na lang yung result from Crame and then ay ibibigay, itatawag nila kaagad sa amin. Yun po yung
Nasabi po ata sa inyo ni ano ni Marilyn, correct me if I'm wrong, na at si itong daw si ano Steven nagsabi na ubusin ko kayo. Tama?
Ah, uh, yun po yung nadinig ko kanina na nasabi niya, uh, nasabi ni kinakasama po ni nang namatay na ganun nga. Pero ang uh, pagkakasabi po niyan ay parang after, parang habang nakaburol po yata. Doon niya nasabi na kliniklaim po ng ating ano, pero hindi po nasabi sa amin na ganun eh.
Habang nakaburol. No, yung sinabihan kayo ni Steven na ubusin ko kayo, was that during uh, burol o before the burol?
Last night dito, sir, tat pangatlong araw niya dito, sir, kasi inilipat namin sa Navotas yun, sir. So, tatlong araw lang nagburol dito sa bahay ko yun, sir. Pangatlong gabi, sir, doon siya nagsalita sa akin sa, dito mismo sa harap na ubusin daw kami. Kaya doon po ako nagalit, hinabol ko po mismo dito.
Okay.
Nakaharap ng mga anak niya, hinabol ko mismo rito, sir. Ngayon, inawat lang ako dahil maraming bisita yung time na yon.
Okay, sige po. Yan, Colonel, maliwanag na ito pong si uh, Steven Pigao, eh pwede po talagang matawag natin person of interest.
Sa akin ang...
Ano po?
A serious person of interest.
Opo, ka- hindi po natin winawala yun sa kanya, sir. Kaya na-subject po siya sa, sa D N A, sir.
Yeah, bukod sa subject sa D N A, siguro po, eh, kung meron kayong time dyan, medyo isi-surveillance, surveillance nyo.
Opo, opo. At uh, tatanungin ko po ulit si nanay dyan tungkol sa nasabi niyang ganyan, kung paano po nag-umpisa yung na bakit may nasabi itong si Steven na ganong word at paano nag-umpisa.
Opo, opo.
Gusto ko po malaman yung kay nanay.
Ngayon, correct. Eh, hindi raw nyo alam, eh, basta nagsabi na lang daw, ba't nagsabing ubusin?
Pupuntahan ko po si nanay.
So, so at saka, Colonel, ito na lang po. So, kapag kayo po ay Colonel at nagsusurveillance dito, at nakita nyo po, na manmanan nyo na ito po ay nagtatago sa isang lugar, huwag nyo pasukin yung bahay pag wala kayong warrant at saka huwag hong magbonet yung mga tao ninyo ano, para hindi na tayo ma- magka-problema ulit. Siguraduhin nyo po yung pag hinuli nyo po itong si ano, Pigaw, merong warrant at tama yung bahay na papasukin at huwag nyo pagbobonet yung mga tao ninyo.
Opo, sir. Opo, sir.
Tama? Mali.
Yes, sir. Yes, sir.
Salamat, Colonel.
Salamat din po sa inyo, sir.
Sige, ma'am. Uh, tututok na lang tayo. Importante doon, ma'am, yung result ng D N A test. Saka tayo mag-usap.
Opo.
Papalab din po kami sa Crame.
Sige po.
Okay? Salamat, ma'am, sa pagpunta. Magandang hapon po, madam.
Maganda nga.
Thank you po.
Salamat po.